Ngayong araw ay pinagdiriwang natin ang isa sa mga pinakamakasaysayang pangyayari sa Pilipinas. Dahil ginugunita natin ang one hundred sixtieth birth anniversary ni Andres Bonifacio, ang pinuno ng rebolusyon at supremo ng Katipunan. Pero kilala pa ba ng mga Gen Z si Bonifacio? Tara, alamin natin. Sino si Andres Bonifacio?
Ah, siya yung tinaguriang ama ng Katipunan.
Si Andres Bonifacio ang isa sa mga tinatagurian nating national heroes.
Ah, siya yung nagtatag ng K K K or yung Kataas-taasan, Kagalang-galangan, Katipunan, mga anak ng bayan.
Ano ang tawag sa grupo na tinatag ni Andres Bonifacio?
Wait, oh my God, kaya ko yung full name. Wow, may pagyabang.
Yung grupo na tinatag niya is yung K K K or Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan.
Si Andres Bonifacio ang unang pangulo ng Pilipinas. True or false?
Parang false.
False. Kasi si Emilio Aguinaldo yun.
Ah, technically false dahil ah nung pas pagkakaalala ko, ah siya yung as in parang naihalal na pangulo, unang pangulo, pero dahil ah, parang kinutya siya dahil sa wala siyang pinag-aralan, hindi talaga siya yung naging official naging na presidente nung panahon na yon.
Isang bayaning tanyag dahil sa kanyang dunong at tapang. Siya si Andres Bonifacio. Isinilang noong November thirty, eighteen sixty-three sa Tondo, Manila. Sa kanyang murang edad, namulat si Bonifacio sa realidad ng lipunan kung kaya't naging masigasig siya sa pagbabasa tungkol sa mga batas ng Pilipinas at iilang mga akda nina Victor Hugo at Gat Jose Rizal.
Noong July seven, eighteen ninety-two, itinatag ni Bonifacio ang K K K o mas kilala bilang Katipunan, isang rebolusyonaryong kilusan na nagtulak upang mag-aklas ang Pilipinas para sa kalayaan laban sa mga Kastila. Bilang ama ng Katipunan, kanyang inorganisa mga Pilipino at pinangunahan ang pagsiklab ng himagsikan noong eighteen ninety-six.
Tunay ngang hindi matatawaran ang naging kontribusyon ni Bonifacio sa pagkamit natin ng ating kasarinlan. Kung kaya't noong nineteen twenty ay naghain ng batas si Senator Lope K. Santos upang gawing opisyal na holiday ang araw ng kanyang kapanganakan bilang pag-alala sa mga bayani ng Pilipinas. Noong nineteen fifty-two naman, ganap nang kinilala bilang Bonifacio Day ang November thirty sa pamamagitan ng Executive Order na inihain ni Pangulong Elpidio Quirino. Inihihiwalay nito ang National Heroes Day sa araw ni Bonifacio.
Ang taon-taong paggunita sa Bonifacio Day ay hindi lamang isang pagpapaalala sa buhay at pagsusumikap ni Bonifacio, kundi paalala rin sa ating pananagutan bilang mga Pilipino. Sa panahon ng gulo at panunupil, tayo ay tumindig upang itaguyod at ipaglaban ang ating katarungan at kalayaan. Jown Manalo para sa Fight.